Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating mas lalong kilalanin ang nasa likod ng YouTube channel na MrBeast. Si James Stephen Jimmy Donaldson, ipinanganak noong ikapito ng Mayo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, na mas kilala sa kanyang online na alias na MrBeast, ay isang American YouTuber, online na personalidad, negosyante, at pilantropo. Kilala siya sa kanyang mabilis at mataas na produksyon ng mga video, na nagtatampok ng mga detalyadong hamon at malalaking pamigay, na mahigit sa dalawandaan at apatnapung milyong subscriber. Siya ang pinakamaraming nakasubscribe na individual sa YouTube at ang pangalawang pinaka-pinakasubscribe na channel sa pangkalahatan. Si Donaldson ay lumaki sa Greenville, North Carolina. Nagsimula siyang mag-post ng mga video sa YouTube noong unang bahagi ng twenty twelve sa edad na labintatlo, sa ilalim ng hawakan ng MrBeast anim na libo. Ang kanyang maagang nilalaman ay mula sa Let's Plays hanggang sa mga video na tinatansya ang kayamanan ng iba pang mga YouTuber. Nag-viral siya noong twenty seventeen matapos ang kanyang pagbibilang hanggang isandaang libo na video ay nakakuha ng sampu-sampung libong panonood sa loob lamang ng ilang araw, at naging mas sikat siya mula noon. Nakaramihan sa kanyang mga video ay nakakuha ng sampu-sampung milyong view. Ang kanyang mga video ay naging lalong dakila at maluho. Sa sandaling umalis ang kanyang channel, kinuha ni Donaldson ang ilan sa kanyang mga kaibigan noong bata pa upang magkaisa sa pagpapatakbo ng tatak. Noong twenty twenty-three, ang MrBeast team ay binubuo ng mahigit dalawandaan at limampung tao, kasama si Donaldson mismo. Maliban sa MrBeast, pinapatakbo ni Donaldson ang mga channel sa YouTube na Beast Reacts, MrBeast Gaming, MrBeast two, dating MrBeast Shorts, at ang philanthropy channel na Beast Philanthropy. Dati niyang pinatakbo ang MrBeast three, sa una ay MrBeast two, na ngayon ay hindi aktibo. Si Donaldson ang nagtatag ng MrBeast Burger and Feastables at isang co-creator ng Team Trees, isang fundraiser para sa Arbor Day Foundation na nakalikom ng mahigit twenty-three dollars milyon para sa mga kampanya nito, at Team Seas, isang fundraiser para sa Ocean Conservancy at the Ocean Cleanup na nakalikom ng mahigit thirty dollars milyon. Nanalo si Donaldson ng Creator of the Year Award apat na magkakasunod na taon sa Streamy Awards noong twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, at twenty twenty-three. Nanalo rin siya ng Favorite Male Creator Award ng dalawang beses sa Nickelodeon Kids' Choice Awards noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Noong twenty twenty-three, pinangalanan siya ng Time bilang isa sa isandaang pinakamaimpluwensyang tao sa mundo. Nagranggo siya sa listahan ng Forbes para sa pinakamataas na bayad na tagalikha ng YouTube noong twenty twenty-two at may tinatayang netong halaga na five hundred dollars milyon. Maagang buhay. Si James Stephen Donaldson ay ipinanganak noong ikapito ng Mayo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo sa Wichita, Kansas bilang anak ni Sue Donaldson. Siya ay pangunahing pinalaki sa Greenville, North Carolina. Madalas siyang lumipat at nasa ilalim ng pangangalaga ng au pairs dahil sa kanyang mga magulang na nagtatrabaho ng mahabang oras at naglilingkod sa militar. Nagdiborsyo ang kanyang mga magulang noong two thousand seven. Noong twenty sixteen, nagtapos si Donaldson sa Greenville Christian Academy, isang maliit na pribadong evangelical Christian high school sa lugar. Sandali siyang nag-aral sa East Carolina University bago umalis. Pagkatapos mag-drop out, sinubukan ni Donaldson at ng kanyang mga kaibigan na pag-aralan ang algorithm ng rekomendasyon ng YouTube at hinangad na tukuyin kung paano lumikha ng mga viral na video. Naalala ni Donaldson sa panahong ito, may limang taong punto sa aking buhay kung saan ako ay walang humpay, hindi malusog na nahuhumaling sa pag-aaral ng virality, pag-aaral ng algorithm ng YouTube. Nagising ako, gusto kong kumain ng Uber, at pagkatapos ay gagawin ko nakaupo sa aking computer buong araw, nag-aaral lang ng walang tigil sa ibang mga YouTuber. Mga maagang pagtatangka sa viral, twenty twelve hanggang twenty seventeen, mga miyembro ng MrBeast, Chris Tyson, Carl Jacobs, Nolan Hanson, at Chandler Hallo na-upload ni Donaldson ang kanyang unang video sa YouTube noong Pebrero taong dalawang libo't labindalawa, sa edad na labintatlo, sa ilalim ng pangalang MrBeast six thousand. Ang kanyang maagang nilalaman ay mula sa Let's Plays, pangunahing nakatuon sa Minecraft at Call of Duty, Black Ops two, mga video na tinatansya ang kayamanan ng iba pang mga YouTuber, mga video na nag-aalok ng mga tips sa paparating na mga tagalikha ng YouTube at komentaryo sa YouTube drama. Si Donaldson ay madalang na lumitaw sa mga video na ito. Noong twenty fifteen at twenty sixteen, nagsimulang sumikat si Donaldson sa kanyang seryeng Worst Intros on YouTube na nagpapatawa sa mga pagpapakilala ng video sa YouTube. Sa kalagitnaan ng twenty sixteen, si Donaldson ay may humigit kumulang tatlumpung libong subscriber. Noong taglagas ng twenty sixteen, umalis si Donaldson sa East Carolina University upang ituloy ang isang full-time na karera bilang isang YouTuber. Hindi ito sinang-ayunan ng kanyang ina at pinaalis siya sa tahanan ng pamilya. Habang lumalaki ang kanyang channel, kumuha si Donaldson ng apat na kaibigan noong bata pa sina Chris Tyson, ipinanganak na Chris Tyson, Chandler Hallo, Garrett Ronalds at Jake Franklin upang mag-ambag sa kanyang channel. Iniwan ni Franklin ang crew noong twenty twenty. Pagkaraan, si Carl Jacobs, dating cameraman, ay na-promote na humalili sa kanya. Sumikat sa katanyagan twenty seventeen hanggang twenty twenty MrBeast noong twenty eighteen. Noong Enero taong dalawang libo't labimpito, nag-publish si Jimmy Donaldson ng halos isang araw na video ng kanyang sarili na umabot sa isandaang libo, na naging kanyang breakthrough viral video. Ang pagsubok ay umabot sa kanya ng apatnapung oras na may ilang bahagi na bumilis upang panatilihin ito sa ilalim ng dalawampu't apat na oras. Si Donaldson ay nakakuha ng katanyagan sa panahong ito sa pamamagitan ng mga stunt, tulad ng pagtatangkang basagin ang salamin gamit ang isang daang megaphone, panonood ng pintura na tuyo sa loob ng isang oras, pagtatangkang manatili sa ilalim ng tubig sa loob ng dalawampu't apat na oras na nauwi sa pagkabigo dahil sa mga isyu sa kalusugan, at isang hindi matagumpay na pagtatangka na paikutin ng isang fidget spinner sa loob ng isang araw. Noong twenty eighteen, nagbigay si Donaldson ng one dollar milyon sa pamamagitan ng kanyang mga kakaibang stunt na nakakuha sa kanya ng titulong pinakamalaking pilantropo ng YouTube.
Sa panahon ng tunggalian ng PewDiePie versus T-Series noong twenty eighteen, isang kompetisyon para maging pinaka-subscribe na channel sa YouTube, bumili si Donaldson ng mga billboard at maraming ad sa telebisyon at radyo upang matulungan ang PewDiePie na makakuha ng mas maraming subscriber kaysa sa T-Series. Sa panahon ng Super Bowl fifty-three, bumili siya ng maraming upuan para sa kanyang sarili at sa kanyang koponan, na ang mga kamiseta ay nabaybay na sub dalawang PewDiePie. Noong Marso taong dalawang libo't labinsyam, inayos at kinukunan ni Donaldson ang isang totoong buhay na kompetisyon sa Battle Royale sa Los Angeles na may premyong two hundred thousand dollars. Dalawang laro ang nilaro na kumikita ng one hundred thousand dollars sa bawat laro. Sa pakikipagtulungan sa Apex Legends, ang kaganapan at prize pool ay itinaguyod ng publisher ng Apex Legends na Electronic Arts. Inakusahan si Donaldson ng paggamit ng pekeng pera sa kanyang video na pinamagatang I Opened a Libreng Bank na inilathala noong ikadalawamput tatlo ng Nobyembre taong dalawang libo't labinsiyam. Kalaunan ay ipinaliwanag niya na gumamit siya ng pekeng pera upang maiwasan ang mga alalahanin sa kaligtasan ng kalahok at na ang mga kalahok ay nakatanggap ng mga tunay na tseke pagkatapos ng barilin. Noong Abril taong dalawang libo't dalawampu, gumawa si Donaldson ng Rock, Paper, Scissors competition stream na nagtampok ng tatlumput dalawang influencer at isang malaking premyo na two hundred fifty thousand dollars na noong panahong iyon ay naging pinakapinapanood na live na original event ng YouTube na may anim na raan at animnapu't dalawang libong kasabay na manonood. Ang kaganapan ay napanalunan ni Nadeshot noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu. Nag-host si Donaldson ng isa pang influencer tournament. Sa pagkakataong ito ay trivia, na nagtatampok ng dalawampu't apat na kakompetensya na may malaking premyo na three hundred thousand dollars. Ang torneo ay napanalunan ng magkapatid na Charli at Dixie D'Amelio na nagdulot ng kontrobersya dahil sa mga sinasabing nandaya sila. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?